At lahat-lahat. Ginawa mo na ng kwento at tinukso ng kapangyarihan. Ayaw pa rin niya. Alam mo, siguro, hindi mo na talaga siya mapapapayag, Anaira. Alam mo, mas mabuti pa maghanap ka ng magiging anak.
Pero ang batang ito, ang batang tinakda. Mas masaya kung mapapasakin siya. Biruin mo, ang batang pinaghahanap ni Supremo at Kanlaon ay hawak-hawak ko na pala. <laughs> Pinagkait nila sa akin noon ang anak ko. At ngayon, ipagkakait ko sa kanila ang batang hinahanap nila.
Pero, ayaw sa'yo ni Fatima.
Konti na lang dito. Malapit na siyang mapapayag.
Pero, sabi mo sa akin, hinahanap niya yung nanay-nanayan niya. Kapag nakausap niya yun, nako! Malalaman niya na imbento lang lahat ng kwento mo.
Kaya payag akong hanapin ang Mother Peña. Pero kapag nakita ko na siya, papatayin ko siya ng hindi pinapaalam kay Fatima. Kung patay na siya, kung nag-iisa na si Fatima, wala na siyang magagawa kung hindi kumapit sa akin. Sino nandyan?